Pangalawa, eliminate excuses. Matapos natin magdesisyon na magbago, ay ang pangalawang kailangan natin gawin ay ihinto natin ang pagbibigay ng excuses. Tingnan natin kung anong sinagot ng lalaki sa tanong ng Panginoong Hesus kung gusto niyang gumaling. Sabi sa John 5:7, sumagot ang may sakit, gusto ko po sana pero walang tumutulong sa aking lumusong sa tubig kapag kinakalawkaw na ito. Sa tuwing papunta pa lang ako, nauunahan na ako ng iba. Now, pansinin natin na iniwasan ng lalaki na sagutin ng diretso ang tanong ng Panginoong Hesus. Hindi siya sumagot ng oo o hindi, kundi siya ay nagreklamo lang. Kaibigan, nakita ka na ba ng taong puno ng reklamo sa buhay? Ang tingin nila palagi sa sarili ay biktima. Biktima ng society, biktima ng maling pagpapalaki ng magulang. Siguradong sigurado sila na ang mga nangyayari sa kanila ay kasalanan ng ibang tao. At ganun din ang lalaki, sabi niya, gusto ko gumaling pero wala namang tumutulong sa akin. Kaibigan, kung gusto mo talaga magbago, ay ihinto mo ang pagrereklamo. May nagsabi, your reason for failing is the reason someone else is succeeding. Work on your results and stop exaggerating your excuses. Kaibigan, gamitin mo ang failure mo para ka magtagumpay. Huwag mo siyang gamitin na excuse. Now ang tanong, bakit nga ba gustong-gusto ng tao ang magbigay ng excuse? Una, gusto niya makaiwas sa consequence. Kasi kung meron akong nasisisi na ibang tao, ay maaaring makalusot ako sa problemang pinagdadaanan ko. Alam mo, kahit sila Adam at Eve ay hindi naiwasan na mag-excuse noong sila ay nagkasala. Tinanong sila ng Diyos at ito ang sinagot nila. Sabi sa Genesis 3:12-13, sumagot ang lalaki, ang babae po kasi na binigay niyo sa akin ay binigyan ako ng bunga ng punong kahoy na iyon at kinain ko. Verse 13, tinanong ng Panginoong Diyos ang babae, bakit mo ginawa iyon? Sumagot ang babae, nilinlang po kasi ako ng ahas, kaya kumain po ako. Alam mo, ni isa sa kanila walang umamin na kasalanan ko po. Alam mo, sinisi ni Adam ang Diyos dahil sa pagbigay nito sa kanya kay Eve. At si Eve naman, sinisi ang ahas. Na-realize ko, ang tanging hindi nagbigay ng excuse, alam mo kung ano? Yung ahas. Ang pagbibigay ng excuse ay pag-iwas sa consequence ng pagkakamali. Pero ang totoong Kristyano, alam mo, aamin at aakuin ang responsibilidad. Kahit na ano ang maging consequence pa niyan, aaminin niya ang kasalanan at hihingi ng kapatawaran sa Diyos. Sabi sa Kawikaan 30:12, may mga tao na ang tingin sa sarili ay tunay na perpekto, ngunit ang totoo, ang buhay nila ay madumi. Kaibigan, ang pagbibigay ng excuse, gaya ng kasalanan niya ng ibang tao. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Ginagawa naman ng iba yan, nagkamali lang, wala naman perfect. Ikaw ang dahilan, kaya nagawa ko ito. Na-pressure lang ako. Hindi ko alam na masama pala yan.
Kaibigan, ang mga ganitong bagay ang magbibigay sa'yo ng hindi makatotohanang assessment sa sarili mo. Iniisip mo perfect ka, mali ang ibang tao, pero hindi mo nakikita na ikaw ay madumi. Kapag nag-excuse ka, ay denial ito na meron kang personal na problema sa sarili. Para itong isang taong nangangalunya at sinasabi niya na siya ay okay lang. Kawikaan 30:20, ganitong ginagawa ng babaeng nagtataksil sa kanyang asawa. Sumisiping siya sa ibang lalaki, pagkatapos sasabihin niyang wala siyang ginagawang masama. Kaibigan, mag-ingat ka na suriin ng sarili mo na huwag magbigay ng excuse. Hindi ka mababago ng Diyos kung palagi ka magbibigay ng excuse. Pangalawa, kaya nagbibigay ng excuse ang tao ay dahil ayaw niya ng responsibilidad. Sabi sa Exodus 3:11, pero sinabi ni Moises sa Diyos, sino po ba ako para pumunta sa Paraon at ilabas sa mga Israelita sa Ehipto? Then sabi niya pa sa Exodus 4:10, sinabi ni Moises, Panginoon, hindi po ako magaling magsalita. Mula pa man noon, hirap na ako sa pagsasalita. Kahit na ngayon nakikipag-usap kayo sa akin, pautal-utal ako kapag nagsasalita. Na-realize ko na ayaw ni Moses ng responsibilidad nung inutusan siya ng Diyos na pumunta sa Paraon. Kaya sabi niya, sino po ba ako para kausapin ng Paraon? Ito nga, pautal-utal pa din ako. Di ako marunong magsalita, Lord. Parang sinasabi niya, Lord, iba na lang gamitin mo. Ayoko po ng responsibility na yan. Kaibigan, madalas din tayo mag-excuse sa Diyos kapag ayaw natin ng responsibility. Pagpe-pray ko muna. Kaibigan, ang utos ng Diyos ay hindi pinagpe-pray, kundi sinusunod. Kung magbibigay ka ng katwiran para hindi ito masunod, ang tawag dyan ay excuse. At kapag ginagawa mo yan, ay hindi ka mababago ng Diyos. Kaibigan, eliminate excuses. Sabi ni Rick Warren, never use prayer as an excuse to procrastinate doing what you already know is the right thing to do. Kaibigan, itigil mo ang pagbibigay ng excuse. Bakit? Kasi ito ang magiging hadlang para hindi mo makita ang solusyon. Bakit? Nakapokus ka kasi kung bakit hindi mo kaya, kaysa mag-focus ka sa kung paano mo magagawa. Ang habit ng pagbigay ng excuse ang magtutulak sa'yo na mag-focus ka ng mag-focus sa mga hadlang sa halip na mag-focus ka sa solusyon. Alam mo, yung 10 spies sa Canaan ay nagbigay ng kung ano-anong excuse para hindi sila umatake sa Canaan. Kahit pa sinabi ng Diyos na ibibigay sa kanila yung lupain. Alam mo, ang ending, hinayaan sila ng Diyos na mamatay sa disyerto at hindi talaga makatawid sa pinangakong lupain ng Diyos sa kanila.
Alam mo, nakakatakot na kalagayan ay merong pagpapalang gusto ang Diyos na maranasan mo. Pero dahil sa marami kang excuses, ayaw mo sumunod at magtiwala, ay hindi tuloy na ibibigay sa iyo ng Diyos at sa kabaliktaran ay kapahamakan ang mararanasan mo kasi wala ka sa presensya ng Diyos. Nakakalungkot kasi maraming tao hindi nagtatagumpay dahil sa pag-iisip ng mga excuses at pag-iisip ng mga bagay na hindi kaya sa halip na mag-isip ng paraan para kayanin sa pamamagitan ng Diyos. Sabi sa Kawikaan 22:13, ang taong tamad ay laging may dahilan. Sinasabi niyang baka siya lapain ng leon sa daan. Kaibigan, bakit kaya nagbibigay ng katawa-tawang excuse ang taong ito sa talata? Kasi siya ay tamad. Tanggalin mo yung katamaran niya at siya ay hindi mag-i-imagine at mag-e-excuse. Ang taong tamad ay magsasabi sa iyo ng mga kung ano-anong excuses para lang hindi siya magtrabaho. Tandaan mo ito, kaibigan, ang excuses ay mga pako na ginagamit para magtayo ng bahay ng kabiguan o house of failure. Kapag nag-excuse ka, ay ang ibig sabihin nito ay hindi ka nananampalataya o nagtitiwala sa Diyos. Alam mo si Gideon, nung inatasan ng Diyos na maging pinuno para labanan ang mga Midianites na umaapi sa mga Israelita, ay nagbigay din ng mga excuses. Sabi ng Diyos sa kanya na siya ay isang matapang na mandirigma. Kaya lang sabi niya, ako po ay mula sa angkan ng pinakamaliit sa aming lahi. Parang sinasabi niya na, wag ako Lord, mahina at maliit lang ako. Pero ito yung tandaan mo, kaibigan. Kapag sinabi ng Diyos sa'yo na ikaw ay valiant warrior, paniwalaan mo ito. Dahil ang Diyos ang nagsabi sa'yo. Buti na lang, by God's grace ay naranasan ni Gideon ang victory dahil kalaunan siya ay sumunod at nagtiwala din sa Diyos. Kaya kaibigan, ito ang katotohanan. Ikaw at ako ay more than conqueror. Sabi ng Panginoon sa Romans 8:37, No, in all these things we are more than conquerors through Him who loved us. Kaibigan, ikaw ay conqueror. Paniwalaan mo ito. At huwag na huwag kang magbibigay ng excuse. Hindi pa ako ready, hindi ko pa kaya. Kaibigan, kung gusto mo ng pagbabago sa buhay mo, ay magdesisyon ka ngayon na. At itigil mo ang pagbibigay ng excuse. Bakit? Because you are more than conqueror. Kaibigan, tandaan mo ito na hindi tatanggap ng excuses ang Panginoong Hesus. Nasa Bible ba yon? Yes. May isang alipin sa Bible na binigyan ng isang talent. Kaya lang, nung binalikan ng Diyos ang tubo, ay nagbigay siya ng excuse. Eh kasi Lord, malupit ka. Eh kasi ganito, eh kasi ganyan. Ang ibig sabihin, hindi siya sumunod na ipangalakal ng isang talento, kundi ang ginawa niya ay itinago na lang niya ang isang talent. Alam mo, nagalit ang master at hindi tinanggap ang excuse. Ang sabi niya ay, sumagot ang kanyang Panginoon, masama at tamad na lingkod.
Ano daw sabi? Masama at tamad. Kaibigan, kung gusto mo ng pagbabago sa iyong buhay, ay itigil mo ang pagbibigay ng excuse. Kung may pinapagawa ang Diyos sa iyo, ay gawin mo ito agad. Huwag ka magbigay ng excuse. Bakit? Kasi hindi tatanggapin ng Diyos ang kahit anong excuse mo. At bakit naman hindi niya tatanggapin ang excuse? Kasi hindi yan pagpapakita ng pananampalataya sa Kanya. Natatandaan mo, sabi sa Bible, it is impossible to please God without faith. Kaibigan, mapagtatagumpayan mo ang habit ng pagbibigay ng excuse kung magsisimula ka maniwala na may potential talaga na binigay sa iyo ang Diyos. Wala itong kinalaman sa kung mahirap ka o mayaman, may pinag-aralan o wala. Lahat tayo ay binigyan ng Diyos ng potential. Tandaan mo ito, hindi ka mananagot sa kung anong mayroon ka, pero mananagot ka sa Diyos sa kung ano ang nagkaroon ka sana kung sumunod ka lang sa Kanya. Gaya nung may isang talento, hindi siya nanagot sa binigay sa kanyang isang talento, pero nanagot siya sa potential na tubo sana ng isang talento kung ipinangalakal niya ito. Kaya nga, tanungin natin ito sa sarili, ano ba ang meron ako ngayon? Ito ba ay tumutubo na? Ito ba ay nagbubunga na? Nakatingin ba ako sa potential na magiging bunga nito? Ang kaligtasan ko ba ay nagbubunga na din ng kaligtasan ng ibang tao? Tandaan mo ito, hindi ka mananagot sa Diyos sa kung sino ka ngayon, pero mananagot ka sa Diyos sa kung anong naging klaseng tao ka sana kung sumunod ka lang sa Diyos. Maaring sinasabi mo, may relationship na ako sa Diyos, tumanggap na ako sa Kanya, praise God, kaibigan. Pero hahanapin ng Diyos sa iyo ang naging bunga ng relationship na yan. Ikaw ba ay naging intimate sa Kanya? Ikaw ba ay lumalago sa pagmamahal mo sa Kanya? O hanggang ngayon hindi siya ang priority mo? Ni hindi ka na-excite sa Kanya sa umaga para kausapin siya. Ni hindi ka nagbababad sa Kanyang presensya. Ni hindi mo siya ini-involve sa lahat ng desisyon mo. Kaya kaibigan, huwag kang matakot na gawin ang pinapagawa ng Diyos sa iyo. Sabi sa 2 Timothy 1:7, sapagkat ang espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi espiritu ng kahinaan ng loob, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kaibigan, naniniwala ka ba sa talata na ito? Kung naniniwala ka, ay mamuhay ka ayon sa kapangyarihan na binigay sa iyo ng Diyos. May isang kapatiran na binahagi na ng mabuting balita. Kaya lang sabi niya, ayoko niyan kasi hindi ko alam kung anong kailangan kong i-give up. Alam mo, nakita nung pastor ang kanyang bahay puno ng mga porn magazines at alak. So yung pastor kumuha ng papel, nagdrawing ng dalawang circle.
Nilagay niya sa kabilang circle ang langit. At sa kabilang circle, alak, party, sex, drugs, at porn magazines. At tinanong niya yung lalaki, "Anak, tama ba pagkaintindi ko? Sabi mo, ipagpapalit mo ang langit dito sa kabilang bilog." Alam mo, natigilan sandali yung lalaki, nag-isip siya. Pero sa bandang huli, alam mo, sabi niya, "Handa na po ako, pinipili ko po ang Diyos." At noon din, nanalangin siya ng pagsuko sa Panginoong Yesus. At simula noon ay nagbago ang buhay niya. Nagkaroon siya ng joy at peace na hindi niya naranasan dati. Siya ngayon ay naglilingkod na sa kanilang church. Sabi ng pastor na na-realize ng lalaki na ang binibigay niyang dahilan sa pastor pala ay excuse. At nung naintindihan niya kung gaano siya kamahal ng Diyos, alam mo, tinigilan niya yung pagbibigay ng excuse. Kaibigan, simulan mo ipagkatiwala ang buhay mo sa Diyos. Eliminate excuses.